Kanang makauban ka sa dagat ba, tas mga ning ani bitaw ang mga putahe. Labas pa kayo kanang giping-ipingan bitaw nimo sa chat. Rada diha gwapo. Hay na sad atong tirada karon badi kung dili magpadagat na sad ta.
Ta.
Kinaan lang ko'y gimingaw dadto sa dagat ba.
Ba.
Kaning syutukil, tula, sugba, kilaw. Pag-abot na namo diri sa pambot, amuan na yun nagikuha ang pondo dayon kay para manglarga na dayon mi. Mas maayo mo gunang sayo-sayo ta mo adto dadto sa New Look badi kay para malikayan nato ni ang unos.
Mi.
Ang pinakanindot sa atong pag-uban karong adlaw badi, murag nakauyon pud ang panahon sa tuwa kay astang linawa. Mao ni usa igara sa mga isda basta linaw kaayo. Basta linaw kay atong panahon dira badi, mga lagmi kay natong mga kuha diya sama aning duha ba, mga lagmi bitaw kaayo. Pag-abot sa dugay-dugayon nga biyahe badi, siyempre naabot na dayon mi sa among giadtuan dayon. Mao ni usa ang lami kay tambayan diri badi kay peaceful bitaw kaayo, way daghang gubot ba. Samtang gitigway na sa atong sakyanan sa atong brother diha, kita po diri ato po ning ginahinayan ning mga plastar ni atong mga butang diri. Dapat kailangan jud pud nato ni iplastar ni atong gamit diri badi kay in case og magangin-hangin ba, wala na bitaw daghang una-unaon. Basta kilaw na pud ang iskutan nato diha, siyempre di pud ni mawala ang ato angko. Naabtan na lang jud mi alas dose badi, wala jud mi kasumbada kay astang ulana. Kay puro magakutoy ang tiyan badi, mao nang ga-decide na lang mi nga amuan na lang sumbadahon. Bahala nag-alauna na mi mangaon, ang importante makakaon ta diha. Mao nang amuan na lang gisumbadag, bahalag ulan na kayo diha. Usa pud badi kwarta man atong gipangita, siyempre wala na tay daghang langas diha. Pero sa tinuod lang asta na yung tugnawa. Pagkakita na namo nga ning ana ang among kuha, nawala may noon ang katugnaw namo noon. Makawala man din tugnaw no basta ning ani na atong mga kuha. Lantawa lang gud na o kinsa man daw dili mawala ang katugnaw diha og ning ana nang imong kuha. Murag gigaan jud ta grasya karon sa Ginoo karong gabiuna ba. Muanan yun ning giyabo diri ang among kuha badi diri sa among dumyangan. Napaisikan bats na to diha gisulod og sibot, murag gawas-awas na jud ning gihatag sa Ginoo nga grasya badi. Ang pinakanindot pa jud nga gihatag sa mga isda badi kay klase-klase, kay natay tulaon, natay sugbaon, na jud tay kilawon. Murag perfect jud kayo ang paghatag karong gabi una ba. Mao nang wala ra pud ta nagmahi dira nakapanihapon tag alauna sa kadlawon kay murag gibulto ra pod ni God ba. Before ta magprepare sa atong makan unonon dira nga tulaon ug sugbaon ug kilawon badi, ato sa ni pilian niya ang atong isda diri kay klase-klase man gud ni ang atong nakuha gud. Kay mga sizing na ang atong mga isda ba, mga lahi bitaw. Kay kung sa tao pa ba di ba nay insect na Amerikano na poy negro. Murag ning ana ba lahi na bitaw sila. Amuan na yun ning gipang-aysan ning among mga isda diri badi kay para mahiluna na ni sila ba. Para ready deliver na bitaw ugma. Nakakita ko sa among kuha ba di ba, murag nawala man akong mga pamaon. Pag human na namog ayos tanan tong mga isda na mo ba di, na-prepare na din may sa among gipangkaon diri. Kay dili naman makaya ang kakutoy sa tiyan. Murag bungulan na siguro may ani ba. Tungod sa kagutom wala na namo gipabukal ang among tinula ba di, kun dili amo arang gipa-aksyon. Ang nakanindot pud sa among tinula ba di, amuan na lang pud gikoloran og green. Basta ning arong panahon na basta ulan-ulan mao ni lami kay isigop og sabaw. Samot nagka ng isda nimo nga grabe kalabas. Mao jud ni usa nga putahe nga dili jud nako ikabaylo sa Jollibee. Mao pud ni usa nga sud-an nga walay kontra ba di. Ang kontra ra nimo ani imong tiyan og magkutoy na. Dira na kay dili na makakapugong ana og magkutoy na na imong tiyan. Kay murag wala na kay kalaban-laban ba. Mao jud ni ang usa ang pinakalami nga kombinasyon basta naa ka sa dagat ba di kining syutukil. Pero ang nakapait lang ani ba di hasta panggutuma pero wa nay luto. Daghan pa kay sud-an. Mao nang giingon nga wala tay mahimo kun dili iinom na lang nato ni og Coke. Ano ka na ba nino ka gikan ka mangilaw tas lami kay inom og Coke. Mao jud pud ni usa ang pinakalami nga ipares sa atong kinilaw. Pero mao pod lagi alauna na nakapanihapon.